Video, video. Ayun o. Aray ko.
O, kape mo na.
Video, video.
Wala na, nasa
Kunin mo yung manok. Kunin mo yung manok. Kunin mo yung manok.
Muscle lang. Muscle nga.
Dalam.
Pelam, mamaya pelam. Video tayo, video.
Biya, biya, biya.
Ayun na, bibidyo ko yung... Ay, ayun o, ang daming dugo, ayun o.
Smile kami.
Huwag mo harangan yung manok.
Smile.
Dito ka, ayun. Ayun. Ayun yung manok, oh. Ayun. Ala. Ay, dami ng dugo, eh. Ang dami.
Mag-vlog ka nga.
Ang daming dugo ng manok, oh, yun, oh. Wala, hindi tayo makapag-live, eh. Video lang mo.
Tanga mag-live kami ba?
Wala nga akong load.
Pang fifty pesos lang pinagdadamot mo sarili mo.
Hindi na. May wifi ako sa bahay. Hindi, download ko na lang. Download ko na lang.
Maganda mag-live ka na.
Ito nga pala yung mga batang ano. Oh, may chicks, oh. Wow, legs. Si Toby nandun, oh. Oh, lagis na rin. Ganyan po ang tamang pagkatay ng manok. Ayan, oh. Oh, una, tatanggalin mo na yung paa.
Taray, vlog.
Paa. Ulo, syempre. Hindi pwede mawala ulo, di ba?
Ay.
Ayun, oh. Eh. Susunod yung hita. Eh, pek-pek mo tumalon. Daming dugo. Ay, hindi, hindi ba pati nga rin dugo? Hindi lang. Video ko lang to pagtapos ito, di, di, di na ako. Oh, madumi na yan. Mga tatlong minuto lang to.
May pinunas ko sa'yo yung dugo. Dili tayo si Tani.
Kung mag-video sa amin, ano? Video mo nga kami. Inday. Paano nga ba to? Paano mag, ano to? Hindi na pwede mag-back cam. Ano? Ba't ganun? Wala, oh. Ito ba?
Bobo.
Wala, eh. Saan hanapin mo?
Ay, wala nga.
Yung, di ba? Nakaganda talaga. Ano ba yan?
Anto, anto.
O, tas tatanggal yung hita muna yan. Tingin ka, tingin. Hindi ko makita, nakaharap sa amin. <laughs> Ay, hindi ka, oh. Tingin ka, tingin ka. Ah! Ah! Ayun, oh.
Hong.
O, panibagong pre, panibagong ihaw na naman yan. Okay mo dyan, sarap kulungan.
Ani klug dyan do.
Napulungan na lang. May kulungan. Di ba?
Ani klug dyan.
Marami sabaw.
Ani klug dyan. And iklug dyan, tati.
Opo.
Ito, bibig niya.
Pipit! Pipit!
Eh.
Hmm. Putol ang paa. Iyo.
Lola pa, ah. Hindi alata tayo, no? Ano?
Mukhang matagal-tagal pa to ah. Baka mahulog yung power bank natin, bebe.
Ay, blah, blah, blah.
Blah, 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 blah.
Blah, blah, blah. Blah, blah, blah.
Ano man ang pangalan ko?
Eh, Alvin.
Ano?
Alvin.
Ninong, sino yung Alvin? Hindi ako yun. Hindi ako yung Alvin. Calvin ako. Diba?
Eh, Alvin?
Hindi ako yun. Calvin. Sabi mo nga. Sabi mo nga, Calvin.
Hindi alam.
Calvin.
Hindi alam.
Calvin. Tagal naman. Mamaya na second batch. Tatanggalan na laman loob. No, medyo baka kasi maubusan ako ng memory card eh.